Briefcase, oh. Oh. Oh, ha, oh. Oh.
Buksan natin, guys.
Buksan natin ang briefcase.
Oh.
Oh, buksan mo ang briefcase, baka pera yan.
Buksan natin ang
Baka pera, pagdali na, tara.
Ganito lang, guys. Oh.
Ito na lang ko ay.
Oh, ito yung
Oh, gano'n siya, dugay na makalakaw.
Ito yung laser, guys.
Oh. Oh, yes. Oh, ha?
Lagay natin yung battery niya.
Oh. <laughs> Akala ko pera yung dala mo. Akala ko pera yung dala mo. Ano pala yon?
Oh, may May ano tayo, guys, oh.
Tester. Oh. Standing. May standing. Oh, ha?
Ito.
Oh.
No.
Muna na, me?
Ito lang mo yun kasi kang
Oh.
Oh.
Oh. Fordoy, ito eh.
Guys, may
Stand, may stand, stand.
May mga istana.
Oh.
Unsa gani iya niya mabalik ra ka pwede ra punta ko ra niya ti kag masakay ko niya.
Sige.
Oh.
Okay.
Kulang pa.
Oh.
Yan, oh.
Mo na ang stand ay. <laughs> Highlights and friend and forever. <laughs> Oh, ha? Oh. Installing the con the
Di apila kami. Ano?
Ha?
Apila. Ato sa
Installing the sing ano na niya? Nakala sa sound niya.
Salang.
Oh, ha? Ah. Okay na, guys.
Okay, guys.
<laughs> Oh, bagong-bago to ano ni ano? Uncle, oh.
Bago, guys.
Bagong-bago ba?
Mahal kayo, sir ba no? Healthy man.
Oh, bagong-bago. Oh. Ano ay, ano din na, guys.
Oh.
Oh, ha?
Okay na kin.
Kujawa na, kujawa. Amoro ra stand ka na magkuan kag cellphone, no?
Oh.
Kaya mag-vlog ka ba, mag-vlog ka cellphone. Lah. Mo siya. Nalagi headset.
Munay pang kuan sa lock.
Ay, ikot.
Di siya maibot ba? Di siya mataga.
Ah, ganun pala 'yon. Oh, para hindi malaglag yan. Para gaong-gaong. Oh, ha?
Oo.
Oh.
Tin.